At bukingan.
So, pag napanood nila yun, lahat ng ginawa namin dun, nagawa ko na.
Revelasyon at confession.
Ako kasi hindi ko masabi kasi nakaya ko before na 10 months, wala talaga eh.
Yung kunyari halimbawa yung nasasarapan kami, talaga yung hindi yung ungol na fake talaga kasi minsan kailangan kong gawin yung ungol na totoo.
Dito lang sa Walang Atrasan sa Telling, sa Chika Super Galing! Ang Abantelliling!
Hello! Magandang magandang hapon sa ating lahat. Magandang maganda sa inyong mga kaabante. At kakaiba naman tayo ngayon itong ating episode. Dahil lumabas tayo, nagpunta tayo sa event ng Beautywise. Kung saan, nako, kinakailangan ko bang i-reveal? Parang ngayon pa lang nila i-reveal. Pero mapapanood nyo naman na, hindi ba? At ito ay si Tracy Maureen Perez, ang Miss World Philippines 2021, who represented our country in the Miss World 2021 na ginanap sa Puerto Rico. So alamin natin mga kaganapan dahil maraming mga celebrities na aasahan natin, naasahan yung makikita at ibibigay namin yan sa inyo. At katulad nila Bugoy Cariño, Michael Pangilinan at iba pa. So tumutok lang kayo sa aming show kung saan walang atrasan sa telling, sa Chika Super Galing, ang Abantelliling! And this is your host, Rey Fresh Pumaloy. Naku, nakakamiss ang mga ganitong event ha, at medyo nakaka-nostalgic. Pero pag mga ganito, minsan di natin natatanggihan dahil mga kaibigan natin ang nagpi-PR. So tingnan natin ang kung ano ang maasahan natin. Pero for sure, bonggang-bongga yan dahil biruin mo, Miss World. At ibibigay din namin ang mga programa at inyo pong matutunghayan. And later, tingnan natin kung makakachikahan natin si Miss World Philippines 2021, Tracy Maureen Perez, and at iba pang mga celebrities. Okay, let's go, guys!
Siguro po ano, oh, magpa-5 na.
5 years old na eh, di ba? 5 na, pwede na sundan.
Wala Hindi po kasi ano eh, kasi yung girlfriend ko po ngayon, yung partner ko, season niya ngayon sa volleyball. So, syempre, bawal pa. And tsaka po ang pinag-usapan po namin na gusto po muna namin magkabahay bago po kami gumawa pa ng kasunod. Yun po.
May bahay na kayo?
Meron po sa Cavite, sa family ko.
Pero di ba may business din kayo ni
Opo, mineral station doon sa amin sa Cavite. Pero syempre iba pa rin yung kapag may bahay kayo, yung family talaga kayo. Opo.
Bugoy, ano pinakamalaking pagbabago sa'yo nung naging tatay?
Tinanong niya rin.
Ay, tinanong na ba?
Oo, okey lang.
Sorry. O baka may maidagdag.
Sige, sige, sige.
Airdrop ko na lang.
Oo.
<laughs>
Baka may maidagdag ka sa sinabi mo.
Sige Bugoy, sagutin mo, oo.
Airdrop na lang, airdrop.
<laughs>
Pinakamalaking pagbabago siguro yung ano, mas naging, sinabi ko nga po kanina, mas naging hardworking ako ngayon kaysa dati, ganun.
May ano ka, may fear ka ba na tatay ka na ngayon? May kinatatakutan ka?
Hmm.
Sa ngayon, hindi ko pa po na ano eh, siguro wala pa sa ngayon. Pero siguro pag lumaki yung anak ko, siguro ganun po yung, baka may, minsan may mga takot ka kasi baka maging maaga din siya mabuntis, ganun. Ganun yung mga kinakatakot ko na, ano, na naiisip ko ngayon.
So magiging mahigpit ka bang tatay dahil dyan sa fear mo na yan?
Gano'n.
Hindi naman sa sobrang higpit po. Kumbaga, kung ano yung gusto niyang gawin, susupport ko siya, pero in a good way na lang. Siguro na kung ano yung mas mapapaganda sa kanya, dun ko siya isusupport. Pero kapag yung hindi maganda para sa kanya, siguro mas magiging mahigpit po ako sa ganun.
Pero hindi nagtatanong na, "Daddy, ba't wala pa akong kapatid?"
Mm.
Walang gano'n?
<laughs> Hindi, kinausap ko na po siya.
Oo.
Ay, nauna ka na.
Sabi ko,
Na
<laughs>
Scarlett, pag nagkabahay tayo, dun ko susundan yun.
Ayun pala na <chuckles> 'Pag nagkabahay mo
Kaya pag tinanong niyo po siya, pag na-interview niyo siya or nakita niyo siya, Scarlett, ba't wala pang kapatid?
Wala pa bang bahay?
Sasabihin niya, kasi po wala pa po kaming bahay.
<chuckles>
Sabi niya,
Ilang taon na ba siya?
4.
4 na eh, pwede na eh.
May regret ka ba, Bugoy, sa kabuoang nangyari sa buhay mo?
<laughs>
Natanong na din?
Airdrop na lang, airdrop.
My God, ano ba yan?
Oo. <laughs> Sige,
Sagutin mo
Dagdag ka.
okey lang.
ulit, boy.
Sige ulitin.
Bluetooth na lang, Bluetooth.
Ulitin mo, ulitin mo, bilis. Baka may maidagdag ka.
Sige, ulitin mo.
Oo.
Hindi, sabi ko nga po kanina eh, nung una,
Wala.
Nung una may
Ah,
siyempre at first, meron
pagsisisi.
anong parte?
talaga kasi ang daming nawala sa akin na project sa
Ah, trabaho.
Projects, oo, shows.
tanggal ako. Pero ngayon siguro mas dinoble ni God yung blessing sa akin. Kaya parang nawala yung pagsisisi ko sa lahat.
Mm.
Like, anong mga racket mo ngayon?
Ngayon po kasi sa vlogging ako talaga. Nagko-content kami sa Facebook, magpamilya.
Ano content nyo?
Tapos kung ano-ano, mga prank, ganun po.
Basketball.
Ah.
Tapos may mga racket ako sa out of town, marami.
Dito, ano ka sa Beautywise?
In-invite po ako dito eh.
Ah, so,
Endorser ka?
Hindi, parang influencer kami.
ambassador. Ay, influencer manager.
Ah, influencer. So, iba-vlog mo ang Beautywise ka?
Opo, ganun sa TikTok. Ganun.
Ano?
Sino manager mo ngayon?
Ha?
Manager?
Wala.
Ah, so ano
Ah, wala.
Pero si Sir Ben, siya yung nag-ano sa akin sa mga racket out of
ka?
Tumutulong.
town.
Bugoy, may communication ka sa ibang hashtag.
Meron po.
Sino ang madalas?
Meron.
Sino ang pinaka-close mo hanggang ngayon?
Kita pa kami. Ngayon, lagi kong kasama sa racket si Kuya John Lucas eh. Sa
Ah,
Oh, si John.
mga basketball.
Basketball, mm.
o nasa GMA na siya.
Opo, nasa GMA na siya.
Ikaw ba lilipat ka sa GMA?
Oo, hindi ka ba nag-isip na mag-transfer, mag-over the bakod?
Pwede naman po eh. Ito, nag-guesting nga po ako sa GMA recently sa Magpakailanman.
Ah, okay.
So yun. Eh, pwede naman po.
So, pwede naman.
Wino-workout pa ni Sir Ben yung paglipat siguro.
Paglipat. So, may possibility na mapanood ka namin.
Oo, mahusay ka naman ito, best child actor ka sa
Bugoy, ano ang biggest challenge sa'yo ng pandemic?
Biggest challenge, siguro yung ano, Sa totoo lang yung biggest challenge sa akin nung pandemic, yung financial talaga eh. Yun talaga, honestly talaga yun.
Kasi lumalaki pa anak mo nun eh.
Lumalaki pa.
Oo.
So kaya buti na lang po, bago mag-pandemic, nagka-business ako. Tapos yun, nagbenta ako ng kung ano-ano, nag-online selling ako sa Facebook. Tapos nagka-business ako mineral station. Kaya yun, sinagip ako ng paggaganon ko.
Mag-online ka pa ba ngayon? Selling? Ah, hindi na.
Hindi na po eh. Hindi na.
Naubos na gamit mo.
Naubos na. Ubos na.
<laughs>
Ang daming bumili.
Bugoy, sa tingin mo ba, naging mas matured ka nung naging tatay ka na?
Siguro po, opo. Kasi yung dati kasi yung isip ko, gusto ko masaya lang ako eh. Ngayon hindi, dapat mas naging maunang masaya yung anak ko kaysa sa akin. Ganun.
Bugoy, bata ka pa rin eh, nung nagkaanak ka na. Kumusta yung adjustment yun na parehas kayong bata nung nagsama?
Adjustment? Siguro ano, nung una, syempre mas isip bata ako kasi nung una eh. So siguro yun yung adjustment ko eh. Na parang dapat pareho kami ng mindset na ganito para sa anak namin. So yun yung nag-adjust talaga ako. Yung pagiging mature talaga.
Ilang taon ka na ngayon?
Ano po, 12.
Hindi nga, ilang taon ka na?
<laughs> 20.
Bata, grabe.
Nagdaan ka ba sa depression, Bugoy?
Depression, hindi.
Oo, anxiety, mga ganyan. Ah, talaga?
Masayahin.
Paano mo nilabanan ang depression?
Kasi nung una po, sa totoo lang, nung una, syempre ang daming basher.
Oo.
Pero kasi sabi ko sa sarili ko, parang sanay na ako dyan kasi. Parang simula nung bata ako, may mga basher talaga pag nag-artista ka. Ang inano ko lang yung asawa ko, yung partner ko. Kasi hindi siya sanay sa mga basher, umiiyak siya.
Ah.
Umiiyak siya sa mga sinasabi. Sa totoo lang po, nababasa namin talaga.
Ano pinakamasakit na nabasa mo?
Wala, parang yung partner ko nga na parang bata ako na, ay ano, gano'n. Parang bata ako inasawa, gano'n.
Ah, oo.
So yun.
Parang bata ka kaysa kanya. Parang ganon.
Gano'n, parang gano'n po.
Hanggang ngayon naman mukha kang bata.
So yun, umiiyak siya, gano'n.
O, ano sinasabi mo sa kanya pag gano'n?
Tapos yun, sabi ko, ganyan talaga. Sabi ko, marami tayong basher. Kasi ganito yung ginawa natin eh. Sabi ko, so accept natin na marami talaga tayong basher. Tapos yun, naintindihan niya na hanggang sa ganito, ganito. And ngayon, parang wala na kaming pake sa mga basher talaga.
Bugoy, uso ang Viva Max. Papayag ka ba? Bakit guwapo ka, no? Papayag ka pag kinuha ka?
Sexy 20 ka na eh.
Papayag ka?
Baka masampal ako ng asawa ko.
Ah, hindi ka papayag.
Pare, bumabas ka.
Hindi, hindi. Halimbawa, papayag asawa mo, ikaw.
Oh, Viva Max. Viva Max ka?
Hindi mo kaya?
Hindi ko kaya.
Talaga?
Kahit 20 ka na?
Hindi ko kaya.
Seloso ba si AJ?
Nalungkot siya.
Oo.
Hindi ko kaya. Hindi ko kaya.
Kaya?
Seloso ba siya, AJ?
Hindi naman. Pero hindi ko kaya din talaga kasi.
Talaga, hindi mo kaya?
Sexy.
Hindi. Gaganon ako doon.
Oh, kaya nga.
Oo, kaya mo
Wag
Hindi, hindi.
ang gwapo mo naman eh.
magsalita ng tapos.
Hindi ko po kaya.
Trabaho yon.
Kahit ikaw bida? Ikaw bida?
Hindi ko talaga kaya.
Ah, nalungkot ka,
Ay, hindi.
<laughs> Hindi talaga.
no? Thank you, Bugoy.
3, 2, 1.
Nako, talaga naman bongga talaga yung i-interview natin dahil kahit ako na-shock sa murang edad, meron siyang business and then napakaganda nitong batang to, naloka talaga ako, papasa siyang nako, artista. Of course, the CEO of Beautywise, Abdania Galo.
Hello! Kamusta po?
Oh, <laughs> di ba napakaganda?
<laughs>
Abdania, bakit ang ganda-ganda mo?
Naku, ang ganda talaga. <laughs> Sorry, sorry.
<laughs> It runs in the blood, nasa genes.
<laughs> Yeah, it runs by the blood. Opo. Mana kay mom. <laughs>
Okay, Abdania, napakabata pa maging CEO para sa ganitong kalaking company ang Beautywise. So, paano ba ito nagsimula and paano ka nagkaroon ng interest in running this business? Which is talaga namang bagay na bagay sa'yo dahil ikaw talaga yung epitome ng beauty.
It all started with my family. Bata pa po ako, my mother. My mother po talaga started the business with my dad and my tita George. So, nung bata pa ako, I was really not into those kasi bata pa. And yeah, and growing up, I saw my family struggling and somehow I wanted to help. Tapos with helping them, napansin ko na this is something na I can do. And this is something na I think I'm really interested in. So after a few years na tumanda ako, sumasama ako kay mom sa meetings. And every meeting, sumasama na ako. And it's something na I really enjoyed. And I helped my mom and my tita in decision making and second opinions. And it's really fun.
So, hindi na kinakailangan palang ng adjustment kasi you're enjoying right now, hindi ba?
Of course.
Since you started liking or parang training, you started training for the business.
Yeah, kasi my mom in every, ayaw niya kasi, ay my mom, especially my mom, ayaw niya na we lack education in our business lalo. Kasi it's something na mamamana namin. And right now, it's really unbelievable on how na my mom trusted me with it. And I'm ready. I know that I'm ready.
Paano yun? Napakahirap nito. Abdania, napakahirap nito. Paano mo 'to pagsasabihin? Schooling and business and then other activities as a teen.
Actually, it's really easy po for me. For me, it's really easy since if you learn time management is really crucial when it comes to being a business owner. And in the same time, a student. Napapagsabay ko siya, time management with the help of my personal assistant, si Kuya Roy. Have you met him? Tapos, ayun, time management lang po. And I can do it. I'm confident enough that I can do it.
Guys, mag-agree kayo sa akin, di ba napakaganda naman nito? 18 years old pa lang ito. And then, kamukha siya Ni lahat ng magaganda. Kamukha siya ni Bela Padilla, kamukha meron siyang anggulo na Jasmine Curtis Smith, and then ito, pagkakita ko, ay, Rachel Weisz, o di ba, yung Hollywood actress. May mga nagsabi na ba sa'yo nito na eto, kamukha mo, ganyan-ganyan? And my second question, tuhugin mo na, are you open in joining showbiz?
I am very open in terms of experiencing showbiz.
Mm-mm.
Pero ngayon, it's my top priority and it's my, parang gustong-gusto ko talaga magkaroon ng business first.
Mm-mm.
Because it's, other than showbiz, having a business is really something na I can put onto and mas marami pong effects na maganda sa akin. And ayun po.
Mhm. Ayun, yung first question ko, sino sa mga nabanggit ko ang sinasabi ng kamukha mo and how do you feel?
Actually, I got complimented a lot and it's really unbelievable kasi ang gaganda ng girls na inaano sa akin, like, talaga kamukha ko sila.
<laughs>
And I feel really, I appreciate it kasi I can't believe na nakakapantay ako sa level nila.
Mm. Mm. Okay, kasi nga 'di ba, since bagets ito, I'm sure marami kang mga kilalang artista or parang ina-idolize and someday you want to be a collab team or makapares ng project, 'di ba? Pwedeng endorsement or pwedeng teleserye o pwedeng movie kung sakaling gusto mong pasukin ang industriyang ito. Sino ito na gusto mong makapartner?
Sinong makapartner?
<coughs>
Siguro it's someone na super taas. Ayoko po ibanggit pero eto na.
Ah, sige, sige na, okay lang yan.
<laughs> So, my all-time crush. Sorry, Belle, pero si Donnie. <laughs> Pero it's, wala namang masama mag-dream.
<laughs>
<laughs> And I really idolize on how professional and ang dami niyang hawak na shows.
Mm.
It's really amazing.
Mm.
Kaya I really idolize him a lot.
Mm.
Other than his looks, he's really professional when it comes to things.
Naku, huwag kang papakita kay Donnie. Baka magdalawang <laughs> isip siya kay Belle Mariano.
<laughs> Oh my God. Wag naman ganyan.
<laughs> Anyways, maraming maraming salamat, no. And please invite your view. I'm sure marami ka ng mga fans, di ba, sa social media. Invite our viewers and your fans na kung ano man ang meron dito sa Beautywise na iyong minamanage right now.
Of course. Of course. So, sa hi mga kaputes, ako po si Abdania Galo and hi to all my fans, my family, and everyone that is watching. I really hope na ma-enjoy niyo <laughs> yung event, ma-enjoy niyo yung interview. I'm really grateful to be part of this interview. Thank you po.
Thank you!
Me? Marami po akong pinagpapasalamatan, and ang pinakauna is my parents for having me this type of responsibility. And it's something na ikakalaki ko to, and I learned and I am continue to learning. And I'm also thankful for my lola. Kasi even though she's in heaven, I feel like her death affected me a lot. It wanted me to grow more and more and more. Siguro the positive side is being a Gen Z. I have the advantage. Kaya ko makasabay sa lahat ng trends. I'm still young. I know I can do a lot and I have a lot of time. Siguro the negative side is gonna have to be my age. I know some people will underestimate me, but I can assure you I will prove them wrong.
Yun na nga, kasi parang they might underestimate.
Well, I've had several acting workshops na po for about 2 months, 3 months. Nakatry na din po ako to have some tapings and
Mga guestings, gano'n.
opo, guestings.
Saan ka na nakapag-guest?
I was a part of the Goodwill show. It's in with Net 25, yeah, with David Chua and Devon Seron.
Ah, okay, yung kay David Chua.
And abangan po natin, but there is something lined up for me in the coming months.
So,
So hopefully lalabas na siya soon. I still can't tell you guys. Well, opo.
mas mag-focus ka this time sa pag-aartista na.
Pag-aartista, maybe. I also really want to do hosting. I also do a lot of hosting on the side and events. So, kasi madaldal po talaga ako. <laughs> So, I want to keep doing that.
More showbiz na talaga.
We'll see. Opo.
Yeah, naninibago po ako because this is something na unexpected and very, very mabigat. And I'm really proud na I get to experience this sa age ko. Kasi I've learned a lot. And knowing na wala pang nakagawa nito like me, I've been a CEO in 18 years old. It's really something na I should be blessed. And I'm eager to learn more.
So aside from Tracy, sino pa yung mga ibang celebrities na mag-endorse dito?
That is something na hindi ko pa pwede sabihin. It's gonna be have to be surprises po.
Anong edge ng Beauty Wise sa ibang napakaraming beauty products na lumalabas ngayon?
Yung kina-special ng Beauty-Wise, it's their formula. It's their formula, it's very premium, and that I can assure you, it's really safe. It has lots of changes in the skin positively.
The first time I've heard of Beautywise, kasi hindi ako familiar with them, honestly. So, tinry ko agad yung, of course, I asked them ano yung posibleng babagay sa akin as someone who's just beginning to use the product. They call it a rejuvenating set. Rejuvenating set. And I tried the mildest one first. As what Iya mentioned earlier, it's their tomato set. Kasi medyo takot ako mag Try-try ng products, especially with my skin that is very sensitive. So with the tomato set naman, very mild siya. And I've been using it for around a month or two na so far. And in my, opo, ginagamit ko, it consists of a toner, yung parang, and soap. You use it twice a day, also the toner, and the cream, and also the sun protection for the sunblock. And para sa akin, nag-work siya kasi I've been out and about, I've been going to all my trips. Nakikita niyo pa siguro yung tan lines ko, pero sa mukha wala talaga. Because of Beautywise. <laughs> Thank you.
May ano ka, may advices ka rin sa mga bagong sasalang ng Miss World Philippines right now?
Advice, mag-ready kayo na mapagod kasi nakakapagod siya. It's a lot of work. Make sure that you're ready, you have a strong team, and that you don't falter when the hard times come. And of course, be true to your core, have a solid foundation, know what you're fighting for, know your purpose, bakit ka lumalaban. Kasi kung mahina yon, mapapagod at mapapagod ka. So if you have that, you can keep going on forever. So hopefully to our next Miss World Philippines, I hope that you're ready because it's going to be a huge responsibility.
Karamihan kasi sa mga tao ngayon, parang secondary na lang nilang tinitreat ang skin. Kumbaga hindi siya priority. So para sa'yo, lalo na ngayong summer, what's the best advice that you can share to our Filipino kababayan?
So sana po, we will take the time to start taking care of ourselves more. Kasi karamihan sa mga tao, they think that having skincare, it's expensive. Na it's not for masa.
Sa priority.
Pero unfortunately, madalas totoo po yan. People would rather get food, the necessities. Pero at the same time, yun yung kagandahan ni Beautywise, sobrang mura niya. It's affordable for everyone and I would like to say, every single Filipino can afford it. So you can start there. Start taking care of yourself. Try it first because it really works.
Alright! Naku, isa na naman talagang namang pasabog na, di ba nakakatuwa? At parang dinala ko kayo dito sa isang event, no, na bonggang-bongga. At naku, marami pa kayong aasahan, no, sa mga sunod nating episode. Dahil lagi namin sinasabi, dito sa aming show, walang atras sa telling, sa Chika Super Galing, this is your host, Rey Fresh Pumaloy, ang Abantelliling! O, Pilar Mateo. <laughs> Bye!
Malakasang chikahan at bukingan.
So, pag napanood nila yon, lahat ng ginawa namin dun, nagawa ko na.
Revelasyon at confession.
Ako kasi hindi ko masabi kasi nakaya ko before na 10 months, wala talaga, eh.
Yung kunyari halimbawa yung nasasarapan kami, talaga yung hindi yung ungol na yung ungol na fake talaga kasi minsan kailangan kong gawin yung ungol na totoo.
Dito lang sa Walang Atrasan sa Telling, sa Chika Super Galing! Ang Abantelliling!
Kadong matayog na ang lipad, tagapaghatid ng makabagong mentalidad. Tagalog ang salita, diaryong dekalidad, tinaguri ang modernong La Solidaridad. Handang sagutin lahat ng katanungan, handang ukatin ang mga natatabunan. Masarap kasama agahan hanggang hapunan, pamamahayag na may pagkamakatarungan. Hindi lang sa pagbabalita kilala, showbiz, chismis, palakasan at iba pa. Pag nasa Pinas ka, ito ang diaryong pinaka sobrang ganda, mahihiya kang ibalot sa tinapa. Ilang taong inalagaan ang reputasyon hanggang maging pinakamalawak na sirkulasyon. Lahat ng impormasyon galing sa dyaryo at tabloid, pwede mo nang mabasa sa iPhone at Android. Nangunguna sa balita, mahuhusay na kolumnista. Ba't di mo subukan na makita kung sino talaga ang tunay na tabloidista? Nangunguna sa balita, mahuhusay na kolumnista. Ba't di mo subukan na makita kung sino talaga ang tunay na tabloidista? Mga nagbabagang balita, mga magsasaka umalma dahil sa baba ng kita. Nagmahal ang mantika, 12 bahay tinupok ng naiwan ng kandila. Umawat sa away, inundayan ng saksak, 16 na sasakyan, inararo ng truck. Plaridel, Bulacan, eroplano bagsak, at iba pang mga balitang siguradong pang siya. Bong Revilla, malaya nang gumagala sa mall. Reklamo ni Imelda, Andaya, sana all. LeBron James nasa Lakers na, wala pa rin pake sa mga haters niya. Brownlee, Ginebra, di susuko sa Magnolia. Mayweather, pinaringgan ni De La Hoya. Vice Ganda, in love na nga ba kay Abueva? Jed Madela, pinaliyab ang Araneta. Nangunguna sa balita, mahuhusay na kolumnista. Ba't di mo subukan na makita kung sino talaga ang tunay na tabloidista? Nangunguna sa balita, mahuhusay na kolumnista.
Ba't di mo subukan na makita kung sino talaga ang tunay na tabloidista? Eddie, pinukpok ng payong ng isang fan, bakat nahiyas niyam, viral sa Instagram. Kim Chiu at Xian, true love ang turingan. Abra, best actor sa Gawad Urian. Anne Curtis, buntis na nga ba? Mariel sumuko kay Inday Sara. Dennis Trillo, pabor sa marijuana. Nadia Montenegro, patok ang afritada. Derek Ramsey, lilipat sa Kapuso. Roxanne Barcelo, nagpalaki ng suso. Alden, magpapatubo ng bigote. Gaganap na bagong Enteng Kabisote. 18 manok kinain ng sigbin. Umaatake sa ilalim ng between. Kapre na mataan sa may sangandaan. At iba't ibang kwentong kababalaghan.
May magandang balita.
Sa NBI clearance, konti na lang ang pila.
May magandang balita.
Ang ating mga isla, sinoli na ng China.
May magandang balita.
Sa wakas, meron ng kapayapaan sa Basilan.
May magandang balita.
Piso at dolyar halos pantay na ang palitan. Nangunguna sa balita, mahuhusay na kolumnista. Ba't di mo subukan na makita kung sino talaga ang tunay na tabloidista? Nangunguna sa balita, mahuhusay na kolumnista. Ba't di mo subukan na makita kung sino talaga ang tunay na tabloidista? Nangunguna sa balita, mahuhusay na kolumnista. Ba't di mo subukan na makita kung sino talaga ang tunay na tabloidista? Nangunguna sa balita, mahuhusay na kolumnista. Ba't di mo subukan na makita kung sino talaga ang tunay na tabloidista?